Alam natin na ang hari na si David ay isa sa mga pinakatanyag na tao sa Biblia, hindi ba? Ang kanyang kahalagahan bilang hari ng Israel at ninuno ni Jesus ay hindi mapag-aalinlanganan. Ngayon, alam mo ba na ang kanyang ama ay si Jesse, pero paano naman ang kanyang ina? Sino ang ina ni David?
Tama, ano ang pangalan niya? Binanggit ba ito sa Biblia? At syempre, laging may mga teorya na lumalabas. Totoo ba na ang ina ni David ay isang mangangalunya tulad ng sinasabi ng ilang tao?
Napakagandang tanong. Manatili sa amin hanggang sa dulo ng video na ito dahil ipapaliwanag namin ang lahat ng tunay na sinasabi ng Biblia tungkol sa ina ni Haring David. At syempre, kung hindi ka pa nakakasubscribe dito sa channel, ito na ang oras. Huwag kalimutang i-activate ang notifications para hindi ka mawalan ng anumang content.
Kaya, tingnan natin, ang ina ni David ay nabanggit sa tekstong biblikal, pero ang pangalan niya? Sa totoo lang, hindi ito isiniwalat. Ibig sabihin, hindi sinasabi ng Biblia kung sino eksakto ang ina ni David. At nakakaintriga, di ba? Dahil dito, nagkakaroon ng interpretasyon at ilang mga teorya na lumalabas.
Oo na nga, maraming tao ang gumagawa ng mga kwento dahil sa kakulangan ng impormasyon. At alam mo ba kung ano ang isa sa mga pinakakaraniwang ideya tungkol sa ina ni David? Sinasabi nila na hindi siya opisyal na asawa ni Jesse at si David ay isinilang mula sa relasyong ito, marahil sa isang mangangalunya. Narinig mo na ba yon?
Oh, sikat na sikat yan! Pero may isa pang teorya, mas hindi karaniwan, na nagsasabing, sa totoo lang, ang ina ni David ang nagkaroon ng relasyon sa labas ng kasal. Dahil dito, naniniwala ang ilan na si David ay hindi tunay na anak ni Jesse, na malinaw na sumasalungat sa lahat ng mga hula sa Biblia, na nagsasabing si Jesus Christ ay magiging inapo ni Jesse sa pamamagitan ni David.
Tama! Dahil sa mga teoryang ito, ang ilang tao ay nagkokonklusyon na si David ay isang anak sa labas, bunga ng isang iligal na relasyon ng kanyang ama o ina. May mga nagsasabi pa nga na kaya raw hindi ginagalang ng mga mas nakatatandang kapatid ni David ay dahil siya daw ay bunga ng isang relasyon sa labas ng kasal. Pero ano sa palagay mo? May katuturan ba ang ganitong interpretasyon? Siyempre wala.
Totoo. At ang maling interpretasyong ito ay karaniwang nagmumula sa maling pagbasa ng Salmo 51. Alam mo ba? Sa salmong iyon, malinaw na sinabi ni David, "Narito, sa kasamaan ako ay inanyuan, at sa kasalanan ako ay ipinaglihi ng aking ina."
At dito, iniisip ng ilang tao na si David ay isinilang mula sa isang iligal na relasyon. Pero iyon ba talaga ang sinasabi ng teksto? Totoo bang ang ina ni David ay isang mangangalunya?
Kaya, sa totoo lang, sa Salmo 51, hindi pinag-uusapan ni Haring David ang tungkol sa kalikasan ng relasyon ng kanyang mga magulang. Wala itong kinalaman sa isang kaso ng pangangalunya na kinasasangkutan ng kanyang ina. Ang Salmo 51 ay talagang tumutukoy sa kasalanang pangangalunya na ginawa mismo ni David. Naalala mo ba ang kwento ni Bathsheba at kung paano niya pinlano ang pagkamatay ni Uriah, ang asawa niya, di ba?
Tama. Ang Salmo 51 ay isang panalangin ng pagtatapat, pagsisisi at pagdadalamhati ni David dahil sa kasalanang iyon. Kaya, nang sabihin niya sa bersikulo 5 na siya ay inanyuan sa kasamaan at ipinaglihi sa kasalanan, pinagninilayan niya ang makasalanang kalikasan ng tao, kung paanong tayong lahat ay ipinanganak na may makasalanang kalikasan. Hindi niya tinutukoy ang kanyang ina.
Eksakto, tinitingnan ni David ang kanyang sariling buhay at kinikilala na mula sa kapanganakan, dala na niya ang makasalanang kalikasan na ito. Kaya malinaw na ang salmong ito ay walang kinalaman sa kanyang ina.
Alam mo ba na may isa pang interesting na teorya tungkol sa ina ni David na nagsasabing, hindi siya ang unang asawa ni Jesse? Narinig mo na ba yon?
Oo, narinig ko na. Ang teoryang ito ay nagsasabing ang ina ni David ay nagpakasal kay Jesse pagkatapos niyang mabiyuda mula sa isang lalaking maaaring ang pangalan ay Nahash. Naniniwala ang mga sumusuporta rito na sina Zeruiah at Abigail ay mga kapatid ni David sa ina, habang ang iba pang mga anak ni Jesse ay mga kapatid niya sa ama.
Tama. Ang ideyang ito ay nagmula sa ikalawang aklat ni Samuel, chapter 17, verse 25, kung saan binanggit si Abigail, kapatid ni David, bilang anak ni Nahash. Kaya, maraming nagsuspek tungkol dito.
Pero tingnan mo, may mga ibang tao rin na naniniwalang si Nahash ay, sa katunayan, pangalan ng ina ni Abigail at sa gayon, siya rin ang ina ni David. Pero kung tutuusin, walang konkretong ebidensya na sumusuporta rito, kaya ito ay higit pa sa spekulasyon.
Totoo, at bukod pa riyan, hindi pa natin tiyak kung si Nahash ay pangalan ng isang babae o lalaki. May mga ibang nag-iisip na si Nahash ay maaring ibang pangalan para kay Jesse.
Interesting, pero ang tanong, ano nga ba ang totoo nating alam tungkol sa ina ni David? Sa totoo lang, ang meron tayo ay ang sinasabi ng mismong Biblia, hindi ba? Kahit na hindi ibinigay ang pangalan niya, may isang verse na direktang binanggit ang ina ni David.
Tama.
Sa unang aklat ni Samuel chapter 22 verse 3, mababasa natin na ang mga magulang ni David, kapwa ang ama at ina niya, ay tumuloy sa Moab habang si David ay tumatakas mula sa pag-uusig ni Saul.
At heto pa ang nakakatuwa. May ilang mga tagapagsalaysay na gumagamit ng isang salmo ni David bilang posibleng pahiwatig na ang ina niya ay may takot sa Diyos. Sa salmong iyon, nanalangin si David, sinasabing, "Voltate para sa akin at kaawaan mo ako, ipagkaloob ang iyong lakas sa iyong lingkod at iligtas ang anak ng iyong alipin."
Toto, pero alam mo, mas malamang na ang ekspresyong anak ng iyong alipin ay isang talinghagang paraan ni David para ipahayag ang kanyang sarili bilang isang lingkod na tapat sa Panginoon. Sa panahong iyon, ang mga anak ng mga alipin ay itinuturing na sobrang tapat dahil lumaki sila sa bahay ng kanilang mga Panginoon.
Tama ka, pero tungkol naman sa ina ni David, may sinasabi ba ang tradisyong Hudyo tungkol sa kanya?
Ah, oo, meron! Sa tradisyong Hudyo, lalo na sa Babylonian Talmud, ang ina ni David ay tinutukoy sa pangalang Nitzevet. Ayon sa tradisyong ito, si Nitzevet ay isang matuwid na babae, opisyal na asawa ni Jesse, at ina ng kanyang mga anak. Pero mahalagang tandaan na ang pangalang ito ay hindi lumilitaw kahit saan sa Biblia.
Magandang punto. Ang Talmud ay isang koleksyon ng mga komentaryong rabiniko tungkol sa mga kasulatang Hebreo. Bagaman malaki ang autoridad nito para sa mga Hudyo, hindi ito maituturing na kasing halaga ng mismong Biblia.
Tama ka diyan.
Sa makatuwid, mas makabubuting aminin na, sa totoo lang, wala tayong konkretong alam tungkol sa kung sino ang ina ni David, maliban sa impormasyong biblikal na siya ay nakahanap ng kanlungan sa mga Moabita nang si David ay naging pugante ni Saul, ang hari ng Israel.
Eksakto. At mahalagang tandaan na sa Biblia, si David ay palaging binabanggit bilang isang lehitimong anak ni Jesse, gaya ng makikita sa unang aklat ng Chronicles, chapter 2, verses 13 to 16. Kaya, ang teorya na si David ay isang anak sa labas ay walang katuturan at hindi dapat bigyan ng anumang konsiderasyon.
Siya, siguradong sigurado. Sana nagustuhan mo ang video na ito at higit sa lahat, sana ay mas naunawaan mo ang tungkol sa ina ni David.
Mapagpalain ka ng Diyos at hanggang sa susunod.
Gusto kong hilingin sa iyo na pindutin ang like, hindi para sa amin, dahil hindi iyon ang hinahanap namin. Ngunit alam ko na maraming tao, katulad mo, ay naabot lamang dahil may nag-like at nagkomento.
Marahil alam mo na kung paano gumagana ang algorithm. Ang pagpapanatili ng atensyon at pakikilahok ay napakahalaga. Kaya palaging isipin ang kapwa kapag ibinabahagi mo ang nilalamang ito. Ibahagi ang video na ito, ikonekta ang material na ito sa mas maraming tao.
Isang simpleng paraan upang libre mong masuportahan ang aming trabaho ay sa pamamagitan ng pag-like at pag-iiwan ng komento. Ito ay nakakatulong sa pagpapalago ng aming channel dito sa YouTube. Ang channel na ito ay atin pareho at sa lalong madaling panahon, maabot natin ang 100,000, 1 milyong tao na may isang layunin, ang magpatibay ng buhay.
Ibahagi natin ang pag-aaral ng Biblia at ang mga aral ni Jesus upang makatulong sa pagbabago ng buhay sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
Huwag mong kalimutan yon, ha? Ang mga tao ay naabot dahil sa iyo. Maaring mukhang ako ang nagdadala ng mensahe, ngunit sa digital na mundo, ikaw ang nagdadala nito. Kaya huwag kalimutang mag-like, okay?